May ukulele ka ba? Takatukan kitang kantang pang-caroling. Ngayon ay Kampana ng Simbahan. Okay? Ang strumming pattern natin ganito. Down, up, down, up, down, up, down, up, down, up, down, up, down, up. So medyo mabilis na down, up, down, up, down, up yan. Okay? Tapos medyo mabilis din yung lipat dito. Pero mga basic lang naman ang chords. Okay, for our verse, ang gagamitin natin ay D, G, C. Yan, tatlong chords. Tapos ang chord progression natin ay D, G, D, G, C, G, D, G. Okay? So D, G, D, G, C, G, D, G. Yan. Tapos, kada chord na yun, tigto 2 counts. Tapos, gagawin natin dalawang beses. Okay? So, isasample ko sa inyo kung paano. 1, 2, 3, and D, G, D, G, C, G, D, G. So, D, G, D, G, C, G, D, G. So, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Okay? So, yung chord progression man nasa screen. So, madali lang naman yan. Kantahin natin. Okay. 1, 2, 3, and kampana ng simbahan ay nanggigising na at waring nagsasabi na tayo'y magsimba. Magbangon at magbihis, tayo'y magsilakad at masiglang tunguhin ang ating simbahan. Okay? So, mabilis talaga siya. Yung chords natin sa verse, ganun na din sa intro natin. Okay? Okay. Sa chorus naman ganito. So, C, G, C, C7, F, C, G, tapos C. Okay? So, ganito niya na magiging chorus. Yung C, 6 na counts yon. Yung G, 8 counts. Tapos yung C, 6 counts ulit. Tapos C7, 2 counts, F, 4 counts. Tapos C, 2 counts, G, 2 counts, tapos C, 4 counts. Okay? So, example ko sa inyo kung paano ah. 1, 2, 3, and ang kampana'y tuluyang nanggigising upang tayong lahat ay manalangin ng bendisyon. Kapag nakamtan na, tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. So, ganun yung chorus. So, ganito na lang yung gawin natin para hindi kayo malito. So, ang kampana'y tuluyang nang gising. Doon sa G, doon kayo lilipat ng G. Tapos, upang tayong lahat ay manalangin, doon sa manalangin, doon kayo lilipat ng C. Tapos, ang bendisyon, yung K, doon kayo lilipat ng C7.
Nakamtan na, yung doon sa na ay nung F. Tapos tayo'y magkakaroon, magka, C, ng higit, doon sa Hi, G. Tapos pag-asa, doon sa asa, doon sa A ng C. Okay? So, kantahin natin ulit ha, para mas mabagal. 1, 2, 3, and ang kampana'y tuluyang nanggigising upang tayong lahat ay manalangin ng bendisyon. Kapag nakamtan na, tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Okay? So, ganun siya. Okay, doon na lang tayo doon sa yung part na kakinagis ng simbang gabi, huwag nating limutin. Yung part na yon. So, ano yon? E minor, D, A, D. Tapos tulad siya ng verse na 2 counts, okay? So, ganito siya. 1, 2, 3, and E minor, D, and A, D. E minor, D, A, D. E minor, D, A, D, E minor, D, A, D. Okay? Pag may kanta, ganito. 1, 2, 3, and kinagis ng simbang gabi, huwag nating limutin, pagkat tayo'y may tungkulin sa pananalangin. Ang kampana ng simbahan ay nanggigising na, tayong lahat manalangin habang nagsisimba. Ang kampana ay tuluyang nanggigising. Okay, so ganun siya. So anyway, that is your tutorial of Kampana ng Simbahan. Don't forget to like and follow.